So ayan guys, so napaka-effective. Nakikita niyo yan, Datu Puti Suka tsaka Joy Liquid. Panghugas ng mga plato. So napakabisa palang pangpatay o pangpataboy ng mga langgam sa ating mga halaman. Kaya halika kayo, tingnan natin ang ginawa ko. Ayan o. Patay yung mga langgam. Ayan. Diniligan ko kanina ng suka, pinaghalong suka, tsaka itong Joy Liquid. Isang patak lang na ng Joy, tsaka isang kutsarang suka. Ihalo lang natin sa tubig. Then yun ang ating idilig sa ating mga halaman na sa maraming langgam. Ayan o, ayan ang naging effective nyo. Namatay yung mga langgam. Ayan kasi nakikita niyo yung kulay puti na yan. Yan yung white aphids na naging itlog ng mga langgam. So, tinry ko. Ayan o. Patay yung mga langgam. So, ayan ang dami o. Namatay yung mga langgam. So, try natin gawin. Isang kutsara lang ng suka at saka dalawang patak na, sabihin mo sa Joy. Ihalo sa tubig. Yun po yung idilig natin sa mga halaman, lalo na yung maraming may langgam. Ayan ang naging resulta. Aalis na yung mga langgam. Ayan. Itong puno ng sili na to, kanina napakaraming langgam yan. So, idinilig natin doon sa puno mismo. Ayan o. Wala na yung mga langgam. Nangamatay na sila. Kaya hindi nakakapagbunga yung ating mga pananim dahil yung mga langgam, alam natin, nasa ilalim ng lupa. Kinakagat-kagat nila yung mga ugat ng isang puno, ng isang gulay. Yun ang nagiging sanhi na kaya yung mga bunga ng ating mga gulay hindi na lumalaki. So, yun guys. So, sana may natutunan kayo sa aking video dito sa suka, tsaka doon sa Joy Liquid. So, try nyo pong gawin. Napakabisa po. Wala pong effect sa mga gulay natin. Panglanggam lang talaga. So, yan. Maraming maraming salamat po. Siya nga po pala, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo na po. Huwag nyo na pong kalilimutang pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Ayan, salamat po. Ayan, magandang araw po at isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. God bless us all po.